Bang bumili ng iPhone? So, nahihirapan ka bang pumili between iPhone twelve and iPhone thirteen? So, discuss natin yan. If you are planning to buy uh, iPhone twelve or iPhone thirteen, mga nagtatanong kasi sa akin, ano ba yung mas maganda? For me, kung bibili ka ng iPhone twelve, tingin ko mas uh, budget-wise yung iniisip mo, mag-iPhone eleven ka na lang kasi uh, wala namang ganong significant difference yung uh, iPhone eleven tsaka iPhone twelve uh, in terms in camera kasi yun nga, di ba, kalimitan pag iPhone, di ba, camera naman. Pero on uh, nanometer chips uh, wise, meron kasi seven nanometer na si N M si iPhone eleven and five nanometer si uh, iPhone twelve. Pero camera wise, halos pareho lang yan. Saka hindi ganun kalaki yung uh, difference nila. Kung gusto mo ng mas jump or mas uh, definition na ano, kumbaga may significant difference pagdating sa camera, you should go for iPhone thirteen. So, iPhone thirteen is halos pareho ng iPhone fourteen. So, yun yung isipin mo, halos pareho sila ng iPhone thirteen. Chipset wise, pareho sila. May nadagdag lang na mga features pero hindi naman ganoon ka-significant. Kaya kung ako tatanungin, if you you are planning to buy uh, halimbawa iPhone thirteen and iPhone fourteen, go to iPhone thirteen na lang kung budget-wise yon, di ba? Pero kung example, bibili ka ng iPhone twelve, tas budget-wise yung iniisip mo, go for iPhone eleven na lang kasi halos same naman. Kasi kalimitan gano'n naman si Apple, may mga models dyan na hindi ganun kalaki yung significance. So, kung iPhone twelve or iPhone thirteen, pag iPhone twelve, go for eleven, for thirteen, fourteen bibilhin mo, go for thirteen. That's all. By the way, I'm your tech guy engineer, B G. Boom.